Yung buyo.
Hi.
Pinalatan niya.
Oo.
Mataba.
Dilaw.
Mataba lang tayo.
Yung buyo, dala.
Ayun pa.
Oh, yan oh.
Huwag mong bubusugin yan.
Ayun nga.
Bakit?
Matakaw yan eh, yung malaki.
Ah, matakaw daw yan.
Talagang kilala mo, no?
Ayaw niyang bigyan yung mga kasama niya. Hinahabol niya.
Hey.
Hindi, matakaw daw yun.
Alam niya.
Auntie!
Alam niya.
Pwede Marco din.
Sa mga Unggoi sa Subic.
Alam niya eh. <laughs> Sabi niya, eh.
Ayan mga Unggoi sa Subic, oh. Ayan.
Ay, huwag kayo dyan sa daan.
Ay mga Unggoi. <laughs> Ay mga Unggoi.
Kevin! Kevin! May mataba. Kevin!
Malapit yun.
Hi.
Sila. <laughs> Alam nilang buksan.
Hi.
Ayun o.
Lalapitan mo na.
Yan, mga babae yan. May mga nakalabas yung puso.
Baby, yung dalawa yung malaki, no?
Alam niyo yung balatan?
Babae. Ayun na, tapos sino? Tapos sino? Ano yung maliit?
Bato-bato yung kinain niya.
Hmm. Alam ko na kung pangalan mo. Irish. Unggoi na na naman. Pangalan nito, Andre. Unggoi na na naman. Hi. Nahiya pa to? Pangalan mo ano? Matakot sa camera yung mga Unggoi dito. Monkey Crossing. May masabi lang. Ayan ang pangalan niyan, Amilita. Hi, Amilita. Hi.
Tuso. Eh, Kakapul.
<laughs> Nang
Eh,